Pinagpalang araw po mga kabatang, mga kahusay. Nakikita nyo po ito, naka pinipritong ito sa Tulyasi o sa kawa, kawa. Yan po ay chorizo o kikiam na panghalo sa pansait o kaya sa lumay. Nabili ho sa Lipa, yan. Nilagyan ko po ng pinrito ko rin yung konti ang atay, pero hinalbos ko na po yan. At lalagyan ko rin po ngayon ng kikiam na maliliit. Dalawang plastic po yan. Isang kilaw. O, yan. Golden brown lang natin at mainit naman ang mantika. O. Magluluto ho ang inyong abang lingkod ng lomi sa Tulyasi o sa kawa. Punong-puno ho ito maya-maya. Limang kilo hong maamiki ang aking nabilay sa Lipa. At para pagkain ng lahat, alipo rice o kung sino pa man, ayan. At isang kilo rin pong binili ko na fishball. Tama na rin. Papasarapin na lang natin. Kahit garni lang aray. Chorizo, kikiam, atay. Tapos kikiam na tunay, fishball. Ay ano pa ang hahanapin? Oh, ayan. Nung may prito, ngayon ay binawasan ko ng mantika. Nilagyan ko ng bawang sibuyas, ginisahan ko na. Tuloy-tuloy na ito. At yan, sa kahoy po tayo nagluto din sa tabing bahay. Paminsan-minsan naman ay din sa kahoy.
Limang kilo.
At yan na nga ako. Ayan, hinugasan ko yan ng tatlong hugas. At yan, limang kilo ho yan. O, nilagyan ko na ng sabaw o kaldo. Ang ginamit ko po ay sabaw o kaldo ng baboy na buto-buto. Nakabili po ako sa Filinvest ng karneng baboy. Ay yung buto-buto ay napakausapan ko, hindi iyaw palasa. Pero bago ko iniluto o kaya ay sinabawan ang kaldo o ang broth, ay ginawan muna ng teknik na para lalong sumarap at lumasa. At yan na nga po, nung may lagay ang mike tsaka yung sabaw ng ating pinagpakuluan ng mga buto-buto ay iyan. Halos isang tulyas ay luto na po yan. Sa init din naman ng sabaw. At binudburan ko ng ilang flavor. Atay, kikiam. Oh, yan. Mga halong yan. Oh, may onion leeks pa. Nilagyan ko.
Para dyan pala mga may flavor na rin, masarap na, mabango na. Tapos saka natin pe-flavor mamaya at yan, labing limang itlog nilagay ko. Tapos yung pampalapot na yan, hindi po yung cornstarch, kundi po yan ay cassava flour. Para po maya-maya ay pagkakala mo inalamig-lamig, inalapot lalo. Iyan, oh. Kita nyo po yan. Husay na husay. Tama na yan, payang-ayang. Oh, halo, at maya-maya po ini palalapot. Oh. Inuna ko po muna ang itlog ilagay, tapos po ang cassava flour. Pwede rin naman po ang cornstarch kung walang-wala, o kaya harina kung walang-wala at pambahay. Pero ang kombinasyon po talaga niya para lumapot ay di yung cassava flour. At yan, nagsandok na, kakain na mga alipores. Ah, hanguin na natin. Parni na kayo mga kapitbahay. Luto ng lumay sa Tulyasay, kawa. Yan ang mga, ayan pa mga natirang toppings.